Sino gumawa dito sa kutson na to? Yan. Sa inyong dalawa. Sino? Ha? Kita nyo yan, oh. Oh. Yung kutson na yan. Sino sa inyong dalawa? Ha? Kayong dalawa, no? Hindi kayo makatingin, eh. Ikaw ba, Luna? Ikaw ba, Anino? Ha? Tsaka Anino? Huy, Katsaka. Naman, hindi ka makatingin din. Ginawa nyo ba yon? Nginatngat nyo, sinira nyo yung kutson? O ikaw? Ha, Dabiana? O, tingnan mo, hindi ka rin makatingin. O, tinuturo ka ni Katsaka, oh. Sino si Dabiana ba? Hindi, huwag ka lumapit sa akin. Ayoko magsuri ka. Nagsusuri ka eh. Oy, tumingin ka sa akin. Hindi yung isnabin mo ko. Isa ka rin, no? Sumira dito. Ha? Isa ka rin? Ha? Tumingin ka, hindi ka makatingin eh, oh. Ikaw. Ikaw siguro ang leader eh, no? Ha? Percy, sabihin mo nga kung sino sumira. Percy, sabihin mo kung sino sumira ng kutson. Sabihin mo, ito ang dalawang to? Ha? Sabihin mo, anak, sumira doon. Sa kutson. Doon. Sabihin mo. Itong dalawang to? Ikaw siguro ang pasimuno eh. Ano? Ha, Dabiana? Tingnan mo, hindi ka makatingin. Ikaw din. Oh. Ba't niyo sinira yung kutson na tulugan? Oh, ngayon, nagbubulungan kayong dalawa. Ha? Nagbubulungan kayong dalawa. Ha? Magtuturuan kayo. Hoy, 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 Katsaka. Tsaka. Tayo, tayo. Ay, hinigaan mo na ako. Sino na si sumira doon? Ha? Uy, ayaw niyo aminin. Ayaw niyo tumingin sa akin. Oh, tingnan mo, hindi ka makatingin sa akin. Ha? Tingnan mo, hindi ka makatingin. Uy, umupo ka. Hindi ganyan. Umupo ka maayos. Sinasabihan kita. Umupo ka. Umupo ka.
Ha? Sinasabihan kita, sino talaga sa inyong dalawa? Oh, tinuro mo na naman si Oreo. Oh, may binubulong ka. Anong binubulong mo? Ah, anong binubulong mo? Ha? Oh, nagsasalita ka sa kanya. Ano sinasabi mo? Nasabi mo siya rin na sumira. Oh, si Katsaka sabi niya ikaw raw ang nauna. Oreo. Oy, tabihan na. Oh, tingnan mo nga, nagbubulungan na kayong dalawa. Tingnan mo. Oh, ano na? Saan tayo matutulog niyan ngayon? Ay, sus, talaga naman. Ngayon, ayaw niyong tumingin. Ayan po, sinira ng aking mababait na anak ang aming tulugan pagdating namin sa trabaho. Diyos ko. Oh, bye-bye na kayo sa ating YouTube channel. Oh, isa ka pa. Oh. Ha, bye-bye na kamo. Bye-bye. Paki-subscribe kamo ang ating channel. Uy, ngayon ganyan kayo. Paki-subscribe kamo. Huwag ka kalimutan pindutin ang button. Ngayon ganyan kayo. Oh, ikaw.
And I don't understand, baby, why can't you?